Good morning! Ang pananampalataya ay isang tunay na pagtitiwala at sisikapin niya na mapagtiwala ang kanyang pananampalataya. Yung bang talaga pong sikapin na alamin ang kalooban ng Diyos, alamin ang Diyos. Yun po ang pananampalataya. At ang pananampalataya ay nagsisimula ito sa pakikinig na kanyang mga salita. Kaya po pinagsisikapan ng tao ang tunay na nananampalataya na kilalanin niya ang Diyos, kung ano ang mga gusto ng Diyos, kung ano ang pinapagawa sa kanya ng Diyos, kung ano ang kalooban ng Diyos. Ayun po yung pananampalataya. Kaya nga po ay sinasabi po sa John 20 verse 29 na mapalad ang taong naniniwala sa Kanya kahit hindi niya nakikita ang Diyos. So yun po yung katuruan ng ating Panginoong Jesus na sinasabi po dito sa John 20 verse 29 na may pagpapala, no? Mapalad, sabi niya, bless those are people believe, no? Doon sa taong talagang nagtitiwala sa Diyos na kahit hindi niya nakikita ang ating Diyos. So yun po yung tunay na pananampalataya na meron tunay na pagtitiwala. At ano daw po ang resulta? Pagpapala. Bless. So kaya po, sikapin po natin na manampalataya tayo ng tunay. Sapagkat ang tunay na pananampalataya, hindi po kapag gusto lang po niya sumunod, hindi po kapag nasa mood lang po siya, kundi ang pananampalataya ay araw-araw ito ipinagkakatiwala niya ang kanyang buhay sa Diyos upang lalo niyang makilala ang Diyos. Pinagkakatiwala niya ang kanyang sarili sa Diyos at inaalam niya kung ano ang kalooban ng Diyos. At araw-araw tayo dapat lumalakad kung ano ang ninanais ng Diyos. Sapagkat ang pananampalataya ay pinagsisikapan ito mabuti upang makamit natin ang tunay na pagpapala mula sa Kanya.
Sapagkat siya po ay nangako, sapagkat siya po ay nagbibigay ng mga salitang advance upang sa pagdating nito, upang sa pagdating ng mga katuparang ito, tayo po ay hindi magbago sa ating paniniwala. So, sikapin po natin na tayo mayroong tunay na pagtitiwala sa Diyos, sapagkat ang pagtitiwala sa Diyos ay dito po nagsisimula ang tunay na pananampalataya. Sapagkat ang tunay na pananampalataya ay talagang ginagawa niya ito araw-araw, walang mintis, na ang Diyos ang siyang inuuna. Good morning po sa ating lahat ngayong umaga. Nawa po ay mapagpala sa inyo ang mga salitang ito na siyang gagabay sa inyo upang mapagtagumpayan natin ang buong maghapon.